Magandang hapon sa inyo mga kabitlog. Tayo ay magbababa ng basura bago umuwi. At uh, ito nga eh, medyo madilim-dilim na rito dahil mukhang uulan na. Ayun oh. Madilim. <clears throat> So, antayin lang natin na mag-alas singko at uuwi na rin tayo. Uh, aabutan tayo ng malakas na ulan nito. Tayo sa parking. Ay, maambon na ata. Nako po. Ah, kabitlog, madilim. Madilim-dilim na kalangitan. Ayan oh, grabe oh. Di ba? Dilim. Ay, tapon na natin dito. Yeah. Eh, kumikidlat. Hello. Ano dadaan? Oh, grabe oh. Madilim. Ayan, kabitlog. Oh. Ang may bagyo. <laughs> Oh, aabutan nga ako ng ulan nito. <coughs> Uh, malamig, malamig ang simoy ng hangin. Ah. Ayan, oh. Oh. Uh. Ang hangin. Uy. Kita niyo yun? <laughs> Sa kidlat. <laughs> Oh, isang kulog kidlat, mga kabitlog. Ayan na, ayan muna ako. Bye-bye.